Sa labas ng tahanan ni Andres ay naroon si Juan. Si Juan ay dahan-dahan na inihakbang ang mga paa at kumatok ng tatlong beses. "Tuloy ka, senyor," wika ni Andres. Pumasok si Juan. Nakita niyang abala si Andres sa pagsulat. "Magandang araw po, Ginoong Andres," wika ni Juan. "Juan, ikaw pala, kapatid. Anong sadya mo at napadalaw ka?" wika ni Andres. "Ginoong Andres, nandito po ako para kausapin ka sa mahalagang bagay," wika ni Juan. "At tungkol saan naman ang ating pag-uusapan?" wika ni Andres. "Ginoong Andres, alam kong maraming nangyari nitong mga nagdaang araw. Pero sasamantalahin ko na ang pagkakataong." Pero pinutol ni Andres ang pagsasalita ni Juan. "Senyor, mas mabuti sigurong diretsuhin mo na lang ako. Ano ba talaga ang sadya mo?" wika ni Andres. "Ginoong Andres, sa buong Pilipinas, ikaw ang may pinakamalaking palimbagan ng mga libro at malaki ang impluwensya mo sa mga tao. Kaya naman, gusto ko sanang humingi ng tulong sa iyo, wika ni Juan. Tumawa si Andres sabay iling. "Maraming salamat sa pagpuri mo, kapatid. Ano ang maitutulong ko sa inyo?" wika ni Andres. Ngumiti si Juan na tila nagkakaroon ng pag-asa. "Nais sana naming ipunin lahat ng mga tula na isinulat ng mga makata at gawing libro para mabasa ng maraming tao at kayo lang ang makakatulong sa amin, wika ni Juan. "Gusto mong ako ang maging taga-imprenta sa lahat ng tula na sinulat ninyong mga makata at gawing isang libro? Para saan pa?" wika ni Andres. "Ginoong Andres, kailangan namin ng tulong mo, wika ni Juan. "Nararapat ko bang tulungan ang mga taong nanlait sa akin?
Patanong na wika ni Andres. Ginoong Andres, alam kong may galit ka pa sa kanila pero pinutol ni Andres ang pagsasalita ni Juan. Pero ano, wala akong galit sa kanila at kailanman hindi ako nagtatanim ng galit dahil masama ito kapag inani, wika ni Andres. Ginoong Andres, kailangan namin ng isang katulad mo. Baliwala lang ang lahat kung ang mga tula ng mga manunulat ay hindi mababasa ng lahat. Paano na ang hangarin natin? Wika ni Juan. Hangarin nyo lang yan. Hindi ko hangarin. Kung gusto nyo, pumunta kayo sa iba. Doon kayo makiusap. Wika ni Andres. Natahimik si Juan at bigla niyang sinabi, Ano ba talaga ang dahilan mo? Bakit ayaw mo kaming tulungan? Wika ni Juan. Gusto mo ba talagang malaman ng buong katotohanan? Wika ni Andres. Ginoong Andres, wala kang dahilan para hindi kami tulungan. Dahil lahat tayo nagkakaisang bayan. Wala sa atin ang manghuhusga sa bawat tula na ating sinusulat. Wika ni Juan. Sino nagsabing wala? Noong ako'y nag-uumpisa pa lamang sumulat ng tula, sari-saring masasakit na salita ang naririnig at nababasa ko sa mga kapwa kong makata. Wala daw kwenta ang gawa ko. Ngayon, sagutin mo ako. Bakit kailangan husgahan ng makata ang kapwa makata? Gayong pareho lang naman silang manunulat. Magkaiba lang ang salita at estilo nila sa pagsulat. Wika ni Andres. Agad sinabi ni Andres kay Juan, Kung wala ka nang sasabihin, makakaalis ka na. Gabayan ka sana sa matuwid na landas, kapatid. Wika ni Andres. Umalis si Juan ng bigo.